Bo, akit tayo. Picture tayo dyan. Ayun, doon tayo sa agdahanan. Lumaan. Agdahanan, <sighs> Bo. Bu, ano 'yun, bo? Diyan. Mayo. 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 palang, Daka baba palang ito. <sik> <laughs> Ay. <Yes. laughs> Hello, Dali picture ko kayo ni Mama Bea. Panorama, Mama. Eh, naka ako eh. Ha? Naka-video. <laughs> <laughs> huh? Dito, be. Be, dali ah be, picture kita doon. Hãy <laughs> subscribe <laughs>